Guys, magandang tanghali. Ito naman yung Kaagapay sa Kaagapay SCTV. Nandito tayo ngayon sa isang lugar na kung saan nasasakupan ng Pasay City. So ngayon na may makikita kayo dito, isang pedestrian, ipapakita ko. Obserba natin kasi maraming mga, alam niyo naman, mga motorista na abusado pagdating sa tinatawag na traffic violations, traffic, no, rules and regulation. Dito, obserbahan natin itong ano na to, may tatawid yan, ito yung pedestrian line. Obserbahan natin. Titingnan natin kasi yan, ano yan, pedestrian. Pedestrian din. Titingnan natin kung sinong unang mga violators kasi yan, pedestrian yan. Pero pag mayroong tumatawid, mayroon pa rin hindi nag-observe, no? Alam nila na pedestrian lane, talaga mayroong mga abusado, mga loko-loko. Pagdating diyan, hindi huminto. Alam nila na may tumatawid eh, di ba? Kaya titingnan natin, mag-observe tayo ng ilang minuto lamang mga guys. At titingnan natin. Op, op, op. O yun, oh. Kita mo, oh. Yan. Mayroong hindi nag-observe. May tumatawid, pero hindi huminto. Alam nila na pedestrian lane, pedestrian lane. Dapat pagdating sa pedestrian lane, dapat dahan-dahan sila guys. Eh mga jeep, no? Yan. Kadalasan mga motor ang abusado. Yan. Titingnan natin, may tatawid. Mayroong tatawid mga guys. Tingnan natin ha. Oh. Tingnan natin. Ayan oh. Tatawid yung mga yan. Malalaman natin kung sino mga abusado diyan, walang alam sa batas trapiko. Ayan. Ayan. Medyo dahan-dahan. Ayan.
Ayan. Tingnan pa natin isa pa. Mayroong tatawid. Oh. Kita mo, oh. Ayan, oh. Huminto, ayan, oh. Nagpi-pick up ng pasahero sa gitna ng ano, pedestrian lane. No? Ayan. Basta lang makapag-pick up, mga guys. Oh, ayun. Tingnan natin, ha. Tingnan natin, ha. Ayan. Ayan, oh. Huminto. Huminto sa pedestrian lane. Naghanap ng pasahero. Oh, sa mga alagad ng ano natin, LTO, MMDA. Alam nyo, pag pwestuhan nyo tong lugar, ito, lugar na to, marami kayong mahuli ito. Kasi bakit? Alam nila na pedestrian lane, maraming tumatawid, mayroong nami-make up mismo sa pedestrian lane ng pasahero. Ang iba naman, dire-diretso yan. Okay lang kay, katulad nito, okay lang kasi walang tumatawid, mga guys. Okay lang. Pero pag dating na may tumatawid, doon mo makita kung sino walang alam sa pag mamaniho. Walang alam sa batas ng pag trapiko. You know? Yan. Ito po ay dito tayo sa may Buendia, Gil Puyat LRT Station. Yan po ang Buendia. Yan natin. Ayan. Yan dito, titingnan natin uli kung may tatawid yan. No, may tatawid. Ayan, tatawid yan siya dito. Tingnan natin kung anong gagawin ng mga, ayan. Ayan, tatawid yan. Tingnan natin. Tatawid yan sila ni ma'am. Ayan. Tatawid sila ni ma'am. Tingnan natin kung may mga, oh, tingnan natin, ha. Ayan, oh. Tingnan natin. No? Oh, dire-diretso. Ayan, huminto. Medyo okay. Ayan. Marami kasi mga abusado na mga motorista. May tumatawid. Hindi nagmi-minor. Ayan. Ayan pa, oh. Tingnan natin. Si ma'am tatawid. Ayan. Tatawid. Ayan.
Yan. Yan. Okay yan guys. Ngayon guys, ako naman ang tatawid. Tingnan natin kung mayroong hindi. Oh. Ayun. Okay guys, nakatawid ako. Medyo matino yung mga drivers na tumawid. Pagdaan ko sa ano, pagdaan ko ng pedestrian lane. So maraming salamat. No, mga guys, ingat kayo kasi yung pedestrian lane yan, pag hindi kayo marunong tumawid yan, at saka mga ano ng mga abusado, mga motorista, talagang may paglalagyan po kayo. Dito tayo ulit. Tingnan natin, tatawid si Kuya. Tingnan, tatawid yung isang ano, tingnan natin. Ayan o. Ayan. Yan, medyo may alam sa batas yung mga yan. Last na lang guys. Tingnan natin. Yan. May pumara sa gitna ng <laughs> ano. Yan. Pedestrian lane. Tingnan natin ha.
Oh, ayan oh. Pumara sa gitna. Tingnan nyo, tama bang ginawa niya? Yung mali diyan, yung pasahero pumara sa malapit sa pedestrian lane. Yan. Eh dapat yan ang huliin ng mga traffic enforcer natin eh. O sa panawagan po sa ating mga MMDA, ayan, pag may nakita kayo ng ganyan, alam niyo naman ang batas, dapat automatic yan. Tikita nyo na. Ayan, kita nyo na. Kasi mga abusado yung mga yan. Ayan. Okay. Oh, yun oh. Pasuray-suray oh. Oh, yun. So thanks mga guys sa ilang minuto lamang na pag-observe natin. So dapat lahat ng mga kababayan natin ay may natutunan. Lalo na pagdating sa pedestrian lane. Kaya maraming na aksidente sa pedestrian lane na yan ha. Na-aksidente pa, nabangga pa. Bakit? Maraming motorista na walang alam sa batas trapiko. At marami namang tumatawid na alam nila na pedestrian naman yan. Okay, may karapatan po tayong tumawid yan, pero dapat magiging maingat pa rin sa pagtawid kasi hindi maiwasan marami talagang abusado na mga motorista. Maraming salamat guys. Mabuhay po kayong lahat.